Guys, eto, naka-exit na tayo. Ayan ang V A Hospital, maluwang yan. Hanggang dun yan. Yan ang V A Hospital, Veterans. Diyan nagtatrabaho yung aking asawa sa Veterans Hospital. Ano lang yan, five minutes mula sa bahay. Tapos, yung work ko naman, mga pag traffic, thirty minutes. Pag di traffic, ten minutes lang. Yan. Malapit kasi bahay namin sa city. Ayan, mga hotel-hotel yan. Ayan yung mga bilihan ng mga sasakyan. Ford. Diba? Ford. Bibili ka ng Ford. Ayan. Ayan. Tapos mga hotel na yan. Sa likuran, mga hotel-hotel na yan. Marriott Hotel, saka ano pa yung isang hotel na yung nag-work ako dyan sa hotel na yan, one day lang. Housekeeping. <laughs> One day housekeeping. <laughs> Kakukuha ko lang ng green card ko noon, saka permit. Permit. One day. Sabi ko sa asawa ko, hindi ko kaya maglinis ng hotel. I, I cannot see myself na mag-work sa ganyan. Sabi ko, wala namang masama. Pero syempre, mararamdaman mo sa sarili mo kung ano yung gusto mong work, di ba? Naka one day lang ako dyan. Nung araw na nag-start ako, kinabukasan din na ako bumalik. Yun. Ay, mga hotel yan, mga likuran na yan. Hotel. Tapos mga small na pang fast food. Yan. Yan, malapit kami dyan sa city kasi bahay. Malapit. Hindi malayo, hindi malap-, malapit na malapit. Katamtaman lang. Kasi dito nakakuha ng trabaho yung asawa ko mula nung nag-retire siya sa military. Ang maganda sa federal kapag nagwo-work ka, pwede kang pa-transfer. Yun ang kagandahan. Ayan.
Oh, see, traffic. Thank you po. Bye-bye.